Kaway naman kayo.
What happened?
Video, video.
Video pala.
Video.
Pati lang video.
Kaway. Ngiti ako ng ngiti pala video.
Ako, ba?
They're doing me.
I'm being kind today.
Hi.
What?
Ay, meron yan.
Antay mo?
Maalog dito.
Dito ka mag-distribute.
Congressman kasi
Siyempre naman. Couple of friends. Couple of friends.
Yeah.
Kami na talaga.
Sabi nga
Ngayon lang, no? Uwi kami later. Of course not. Ito nga, yumuyugyug na ako.
Mukhang baboy yan eh.
Yeah. Medyo.
Sino yan?
Yeah. Maputik eh.
Puti talaga tayo sa
Of course. Of course, dahil. Duh. No. Ay, lang. Parang lalabas yung pinag-aralan natin kay Balbino.
Parang sa ako no.
Eh, kasi hindi ka napasok.
Ay, napaka-advance ni Idol. Panga, oh.
We haven't even started. Basta, it's a long story, but to cut it short, mamaya pa kami.
Sobrang bigat hindi na
Actually, I don't work.
Aray ko.
But, ayun, dito kami.
Wow, I love it.
The Filipino lang. I saw it, but the Filipino, I saw my Filipino, but it's ayoko, I will, ayoko.
Ako may kasama tayo. Ganyan, ganyan, kalikot ang bayan.
Basta over there. Ah! Ano ba yun mo?
Ah, ang daming lubak-lubak.
Patawarin.
Ah, hindi na pa ako nahihilo.
Pati ba?
Para kang sumasayaw dito.
Oo, kasi.
Maluwag sana kaso. Ah, daming lubak. Ayan, oh, kita mo naman, oh.
I'm just ganyan.
Ah. Aray ko.
Tayo lahat.
Ah, ganda, oh. Di ba?
Wala ka na special.
Sobrang hilo, nagkaroon sa ko. Uy, turuan mo na kasi ako mag-violin.
Katawa na sila dito.
Sino yan?
Hindi yung violin. Hindi ako. Yung violin mo, tapos, alam mo naman ako hindi pa mag-sound.
Ano, layo na narating ng pan. Ano ba?
So if I'm going to buy, tayo lang.
Eh,
I'm sorry, oo.
kaway ka naman na.
Ano sisilip niyo, ah? Oo, ayun na.
Ano na?
Ano na?
Oo.
Nabuksan mo na?
Kita tayo na.
Bakit ba? Kaya nga, nakarating na sa bahay niya yung
Ayun, no, nakarating estudyante.
Ay, alam ko yung kayo. N L J.